Andal, kagabi pala guys, ah, hindi na po ako nakapag-vlog dahil nakita ko yung sahig namin. Alam niyo ba yun? Yung madami siyang, pasintabi po sa mga kumakain, yung ipot ng ano, ng butike. Parang yan, yung hirilang yan, dami. So, ibig sabihin, madaming butike dito sa bahay. So, yun. So, ito. Dito po ay six thirty na po ng umaga. Tapos yun. Si Rayjon pala guys, ang kasama ko na umuwi dito sa bahay. So, yun. Tulog pa si Rayjon. John! Wake up na! Tapos yun. Uh, magko-coffee po ako. Yan. Sa, kasi plan ko ano, maglinis sa labas guys. Plan ko maglinis. Wala kaming dala kundi ito lang. Uh, bago kayo umuwi kahapon pala guys, naman ako dun sa grocery. Bili ako ng kunting snack namin ni Rayjon. Ayun guys, na-miss ko dito sa bahay. Alam niyo yun, parang pagka nasa sarili mong bahay ka, comfy. So yun. Yung bahay naman sa Batangas guys, okay naman. Yun po ay old, ah, old house ng aking ah, uh, uh, in-laws na may uh, pinaganda ko lang siya ng konti. So hindi siya ano, akalakihan, uh, as in maliit lang siya. Okay naman kami, mag-iina, okay naman kami doon. Pero pag nagdami kayo, medyo skip kayo doon. Tapos yun, wala kang makita kasi panay pader, mataas yung mga uh, baha, uh, yung mga katabi mong mga bahay, halos mga building na nga. Tapos yun, naiiba lang yung bahay doon yun sa aking in-laws. Sobrang mababa siya. Tapos yung mga bakod, palibot, as in, pader talaga siya. Hindi ko hindi ako nagbabalag doon guys, hindi ko siya <laughs> naibablog. Uh, wala kang makita kahit man lang naglalakad na ano, tao. Wala kang makita. Kami, makikita ko kami, kami makikita. Pero yung sa labas, yung mga kapitbahay, makikita mo hindi. Para kang, alam niyo yun, parang nakakulong kang, parang kang nasa hawla, parang gano'n na wala kang makita. So yun, natuwa ako guys nung dumating dito sa bahay. Yun, pag, uh, paggising mo, makikita mo na yung kapitbahay mo <laughs> lahat. So yun. Gabi kami, gabi na kami guys nakatulog na Rayjon kagabi. Mm, naglinis-linis kami. Konti lang naman yung linisin namin. As in, madali lang siyang alinisin dito sa loob ng bahay. Tapos punas-punas. Pero uulitin ko ulit yung pagpupunas-punas ko, maglinis-linis ko mamaya. Tapos mamaya pupunta ako sa labas. Yun. Um, nakita ko kasi yung mga halaman ko.
Matataas na, mas matangkad pa sa akin guys. Tapos napansin ko yung sa likod, dati kasi may ampalaya dyan, mali, ah, konti lang siya ngayon dahil siguro nag-ulan-ulan. Dalawang month po kaming uh, wala dito. So yun, ang kapal niya guys, grabe. Pakita ko sa inyo. Pakita ko guys sa inyo itong, ano, itong cactus madilim. Wait. Itong cactus. <laughs> Pasensya na kayo guys ha. Kumain pala ng noodles si Region kagabi dito sa lababo. Ito, cactus to na siya. Nagulat ako guys, one month, buhay pa rin siya. So, yun, binabad ko siya sa tubig. Tapos yan, dinidrain ko lang siya. Tapos ito naman, ito, konti na lang yung tubig niya. Pero nakakatuwa guys kasi ito, walang da wala siya dating dahon. Nagkameron na siya ng dahon. Di ba? Ang cute. So yun, dito kasi yan nakalagay doon. Lagay natin uli dito. Lagay natin doon. Wait. Dito yung nakalagay eh. <laughs> Kita niyo ba guys? Uh, sumikat yung araw. Pero dito ay umuulan-ulan daw dito guys. Pagka yung tanghali na. Dito yung nakalagay itong cactus. Natuwa ako kasi dati super maliit siya. Ngayon oh, medyo lumalaki na siya. Kita niyo ba guys? Ayan, yan, cactus. Daming kalat dito sa bahay. Kasi umalis kami dito. Rush na rush. Dami namin ano, naiwang kalat. Pero okay lang, hindi mo siya masyadong makalat na makalat. Yan, ayan. Parang wala ako sa mood mag tinapay. Kasi matamis yan eh. So yun. Tapos ang kinakain ko talaga sa umaga, morning, boiled egg lang, tapos coffee lang. Diet <laughs> basher. May basahan ako guys dito kasi kagabi pa ako nagpunas-punas. Yan, punas-punas ako. Pero madumi yan guys. Ah, uh, nadatnan ko siya, ma, ano yung gabok? Kahit pala sealed yung loob ng bahay guys. No, napapasukan ng ano, ng dumi. Tapos yun, itong ref pala dito guys. Open niya, ay open. Buhay pa rin pala yan. Kasi, sabi ng, sabi nila kapag pinapatay ng matagal yung ref, ay masisira. Parang yung freon daw yung, ano, masisira siya. So yun, okay naman. Malamig pa rin naman siya. Yan lang po yung laman niya. <laughs> Siya, pinakita ko na. Yun, wala kaming ano.
Siya. Water lang. Tapos, yan. Walang laman. Yan. Kasi nga, aalis din kami bukas. Uh, kahapon po kami dumating dito. Um, Friday po ng hapon. Tapos yun. Wala kaming ano dito guys. Tinanggal ko. Dahil yung mga grocery ko dito, tinanggal ko. Dinala ko sa Batangas kasi sayang para ah, makain siya. Tapos sabon lang. Ito lang yung dala ko pala kahapon. Kaming dalawa ni Rachel. Ito lang yung kakainin namin. Hindi naman namin kakain. Baka hindi namin makain yan. So yun, bibili lang siguro din ako kasi gusto ko ng gulay. May pakita pala ako sa inyo guys. Wake up, Rachel.
Mm-mm.
Gising na anak. Ganda ng araw.
Set up mo na ga?
Hindi pa. Charan! Ala guys. Dito, ito dito. Maganda dito sa kwarto nila Rachel kasi dito nakaharap sa silangan. Silangan, tama ba? Yan. Wait. Tingnan nyo guys yung bakod namin. Yan yung ampalayang tanim ko dati sa labas. Yung native. Pero parang, na, <laughs> ano yun, parang naasawahan ng, ano, ng ampalayang ligaw. Ang dami oh. Yan yung likod namin guys kasi bakante yan. Malaking bakanting uh, lupa yan. Pero ang mga kapitbahay namin dyan is madami. Malalaking bahay ba. Yan, mga kapitbahay namin. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ala, bukas pala yung ilaw region dun sa ano. Yan. Punta tayo mamaya guys sa likod kasi maglilinis ako. Yan. Sarap ng init ng araw guys. Walang ganito doon sa, alam niyo yun, yung parang hahanapin mo yung sikat ng araw, yung para tumagos doon sa amin. Uh, umabot doon sa bintana. Walang ganun. Kasi nga yung mga pader doon. So yun. Nung nasa Batangas pala kaya guys, mga ilang araw lang, ano, sumama yung pakaramdam ko. Pero kaya naman, carry naman. Na-stress lang din talaga ako dun sa bahay sa Batangas. Dahil hindi mo alam kung ano yung uunahin mo, kung ano yung lilinisin mo, ganun. Ganun yung mga ganun. Parang, um, parang maiiyak ka na hindi mo alam kasi yung gagawin mong uunahin. As in, ang dami talagang gagawin talaga. Ah, yun, hindi nyo lang siguro nahahalata. Kasi nag, pag nagbablog ako, pag lumalabas ako, parang wala lang. Hindi ko siya pinapakita. Pero, siguro mga one week, ah, naka-move on doon. Dami. Yun. So, yun. Okay naman na po siya. Tapos yun, pagka umuwi ka talaga pag sa sarili mong bahay, mafe-feel, feel na feel mo talaga. Iba. At saka iba talaga guys, kasi nga, ah, siguro, para sa akin ha, dahil ah, nakakaikot ka dito, yun, iba-iba. Parang iba talaga. Di ba? Dinaan ko na kayo sa kwento.
Pupunta guys ako sa labas. Kasi, ang dumi nung, hindi naman siya madumi. I-sprayhan ko siguro yung sa garahe. Tapos, uh, babawasan ko yung halaman. Yung halaman. So, yan. Ito, medyo makintab-kintab naman siya. Okay naman. Pinakita ko na ang loob ng bahay. Kasi sabi ko, ayokong ipakita. Pero okay lang kasi naman vlog naman ito eh. Yung mga kwarto na lang guys ang hindi ko ipapakita ha. So yun. Dun, dun ako guys maglilinis sa labas. Ayos. Pero mamaya, you know, yan po yung lilinisin ko. Ang taas na niya. Yan. May space pa kami dyan. Medyo malaki pa yan guys. Kung lalagyan ng kwarto yan, malaki pa yan. Mahaba siya. So yun. Yan po yung mulberry pala yan guys. Mulberry. Yan. Ang taas na niya oh. May bunga pala yung mulberry. Tapos yan, maganda yung panahon. Pero pagdating daw po ng tanghali dito ay nag-uulan na. Kaya basa yung ano eh, lupa. Kahapon, hindi naman namin naabutan yung ulan. Kaso, basang-basa yung karsada, lahat. Sabi ni Teacher Angel, umulan daw ng malakas. Yun. Umagahan at almus. Ah, umagahan at tanghalian na namin. Tapos dito sa labas, ayan, nakapagbaldiyo na ako. Tapos malinis na doon sa labas. Ito, tingnan natin. Yan. Wala na yung mga balahibo, yung dumi. Ano siya, oh, malinis na. Hmm. Tingnan mo yung mulberry dito. Daming bunga. Yan. Dito naman ako sa loob maglilinis pala. So, ayun guys, um, habang naglilinis pala ako ng loob ng bahay, yung anak ko pong si Rachel ay sinipag na magpalipad po ng drone. Ito po yung aerial view dito po sa ano, sa kung saan po yung lugar namin dito po sa Santa Cruz, Occidental Mindoro.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, Then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams, to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of greater. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond, beyond, to go beyond. Then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep